Pang-cutting.
Okay, baba mo na lang. Kunin mo. Sige. Guys, kunin mo nga yung pamutol dyan ng tubo.
Oh.
Yan, kailangan ko yan. Mamaya pa yan.
Apa? Ayan.
Yung pamutol ng tubo. Nandyan.
Ayan. Apa?
Ah.
Sabihin sa sino yung kuya niyan, kuya.
Ha?
Saan ka mag ano?
Kailangan sarado, sarado pa po yan.
Ah.
Nakasarado pa po.
Sarado.
Paputol ka ng tubo.
Ah. Mahaba.
Mahaba.
Yung isa, mahaba. Yung isa, sakto.
Ay, yung nakaraan, hindi ka na nag, ano, nakaraan, hindi ka na nagputol.
Ano ba? Puputol. Ay, nakaraan ito.
Mm.
Dalawang putol na.
Ito, paputol ka.
Ah.
Bakit hindi siya nagpipit, kuya?
Ha?
Bakit hindi nagpipit?
Iba yung size niyan eh. Iba yung size.
Iba, hindi, yung kanya, magkaiba sila.
Sabihin.
Yung sa tubo.
Ayan. Ayun, no. Ah, dahil sa pag-ano natin nakaraan, sa pag-install natin. Kaya kailangan.
Hindi. Iba po yung, iba po kasi mounting nito.
Mm.
Saka iba po yung mounting ng,
Wire.
Mm.
ma, mas maiksi po to. Ito.
Mm.
Mas mahaba, mas ma, iri naman mas mahaba. Ito humaba to. Yun naman maiksi.
Kaya magbabawas ka.
Magbabawas po ako.
Pero nagmamassage din yan si Juan.
Ha?
Kapatid, kapatid mo ba yan?
Sino?
Si Ate Juan.
Oo.
Nagmamassage siya.
Mm.
Kasama nga yan sa akin, magpa-renew daw ng resibo.
Mm.
Sa Guiguinto. Sabi ko pag may time.
Tiga dun din dyan?
Ha?
Tiga dun din?
Si Sandro, siya yung technician sa taas sa, sa, sa
Ang ano?
Hindi yung babae?
Saan?
Si?
Tiga sa Pambalay din?
Oo.
Hmm.
Parang talaga, ano. Nakikita ko. Nakikita mo.
Nakikita mo yun.
Hindi ko nakikita eh. Ha?
Doon sa may Kalaarlan.
Yan?
Ah, yung kapatid ni Police.
Ah.
Ah, oo.
Yung sa paglusong.
Di. Oo.
Di ba paglusong mo yun, kita mo, makikita mo.
Ayan na yung bago.
Oo, bago na yan.
Ah, akala mo. Ito pala yung luma.
Oh, yung singsing, maiwan.
Ah, kaya mo na sa'yo.
Yan yung nalala mo, ipakilo.
Ano ka? Dala ka pala eh.
<laughs> Tanso yan eh. Oo.
Ready talaga ito eh. <laughs> Laging handa.
Mm.
Yun nahuhugot yan eh.
Mm.
Hindi yan pwede tanggalin. Ah, meron si Kuya, ah, ano, may dala siya.
Di tanso yan. Meron yan.
Dalawang pare pala yun.
Ayun, yung babae kanina.
Hmm.
Grabe, paano na, paano na lang pag nag-install ka tapos wala kang tools na mga ganyan, no?
Eh, ako nga, wala nga akong tools eh. Nanghiram lang ako.
Paano, paano masabi sa'yo na installer ka, hindi wala kang tools?
Nanghiram lang.
Ito oh, yung ginawa kong
Pakaliit niya na ba? Parang laki niyang gamit, no?
oh.
Oo, pabudol sa YouTube.
Dami!
Kalat lang to ron sa ginawa ko.
Ha?
Kila Jason sa Sambong.
Clearing.
Oo.
Yung nagkakalat lang yan.
Ito yung clearing. Clearing.
Lahat ng mga gamit doon nakalapag.
Sa Jason, Jason.
Yung sinabi ko sa yung supplier.
Ah, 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 ah. Ah, nakakalat lang yan doon?
Pag, oo, oh, nakakalat lang doon.
Marami nito.
Tatlong klase yung sunod-sunod yan.
May malaki pa nga dyan.
May malaki pa na ito.
Ah, mahal din yan eh.
Nagkalat lang yan dun.
Eh, pagawaan pala sa ng ano eh, panan pala sa ng mga ano. Napakaliit na bagay pero pagka walang ganun, paano mo
Oo.
Oo.
paputulin yan, no?
Hindi magawa eh.
Hindi pwedeng lagariin yan.
Hindi pwede.
Hindi pantay.
<laughs>
Tapos dito, doon, tinatapon lang ito yun.
Ayan naman pangbuo.
Saan?
Brunei.
Pambuhayan.
Tinatapon lang? Yaman naman nila.
Oo, kaya pinao.
Samantala dito, seven hundred ang kilo, oh.
Dito, Pinoy tayo eh. Masino tayo. Sila eh, mayaman din eh.
Mura lang kasi dun eh. Gasolina nga, mura dun eh.
Ito.
<laughs> Ito nga ako. Dapat ka ako, gano'n ka ako yung mga dala kong tangke. Dito, ala.
Ito, okay, bumitbit ka lang ng sampung kilo, bigat na bigat ka na.
Ah, nag-abroad si Kuya.
seven, oh, sa yan, seven hundred.
Puro puno po yung dala.
Seven years.
seven hundred times mo sa sampung kilo, seven thousand.
From Brunei ito siya galing.
Puro puno po dala po namin, mga bago.
Eh, mura lang siguro doon.
Eh, hindi po pwede ba sa field, kailangan may dala po kami nun. Ah, dalawang klase yung dala namin.
Yung ano, R...
Ay, bali tatlo.
Yung R
R, R
thirty-two.
thirty-two?
fourteen, saka R thirty-two, saka, saka twenty-two.
one three four A.
Hindi.
R fourteen, thirty-two at twenty-two?
Wala kang one three four A doon?
Pang-rep yun naman yun eh. Sa rep naman yun.
Oo.
Sa field, aircon yun.
Kala ko mga aircon lang pala ang dala mo.
Aircon lang. Ay, yung sinabi mo, sa, sa rep lang yun.
Sa rep. Uh,
Ano, ano yung sa ref?
one three four.
one three four A. Isa lang yan.
Ang dami palang klaseng frame.
Oh, iba-iba frame. Kala ko pati yung dinadala mo.
Hindi mo dadalhin yun. Hindi ka magre-repair doon ng rep doon sa field.
Puro aircon.
Aircon lang.
Oh. Wala palang repairan doon ng, air, ng rep. Bili lang.
Meron, sa shop.
Meron.
Ah, iba eh, meron naman. Ah.
Pero nagsiservice din kayo ng ref?
Hindi, iba yung aircon lang sila eh.
Siniservice nyo rin.
Bira sila sa rep, ano?
Mas mga kwan yan sa aircon. Yung rep kasi matrabaho yun.
Pumasok.
Ano kumulang?
So, mangutos yung aircon. Ah.
Mali ka, magbalik ka lang ng tansya dyan, kulang. No, kuya, no?
Ano po?
Mali ka ng tansya, kulang. Paano mo dudugtungan? <laughs>
Yun, wala.
Mm-hmm.
Paano mo dudugtungan yun kung hindi ka marunong magtansya?
Maganda lang yan sobra.
Ah, oo.
Pokpok lang.
Hinangin, hinangin niya.
Ha?
Mm.
Hinangin niya.
Sus, hindi pangit na yun.
Hindi naman. Kasi no choice na eh. Sitanin mo.
Dapat marunong ka magtansya-tansya dyan.
Hmm.
Pipikit ka lang para matansya.
Hmm.
Huwag kang pipikit. Ayoko na bumalik.
Eh, ba't ako pumipikit? Oh, pinipikitan ko lang.
<laughs> Huwag kang pumikit.
Oh. Hmm, matansya ko.
Ito ang amplifier nila. Ayan, sticker niya. Likod.
Okay na yan, kuya. Gagana na yan.
Ah.
Connection pa yung wala.
Ayan, sige.
Connection. Meron ba? Testing ko man yung sinabi niya. Sigurado hindi, hindi, may babaguhin ako dyan.
Hindi, I mean, I mean, pero okay na yan doon yung sa likod. Nakasalpak na.
Hmm.
Nakasalpak na po.
Ah, connection na lang.
Ah, may babaguhin ako dito.
Kain muna tayo ah, para makagalaw kayo. Sa likod.
Ah, wala.
Mahirap na yun na walang lakas.
Kaya pala na. Naubos na yung kinain ko eh.
I, eh, latag mo sa, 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 latag mo sa.
Tinapon.
Latag mo dito sa gitna.
Mm, mga higpitan. Kailangan mahigpit na mahigpit. Okay.
Ah, abot na ako din sa Baguio. Ayan yung yung ano, dito dito sa kabila siguro nakalagay diyan.
Ano?
Sa kabilang zipper. Sa malaki. Malaki. Yan.
Ito.
Ah.
Ano naman kuya? Paano naman yan?
Ah, pwede ba nasaan?
Pambalot?
Tawag nito pa. Silito.
Ah.
Ay lang limang mes.
Hmm?
Ilalabas lang yung pan.
Persan?
Yero. Para dito tumulo.
Hmm?
Ha?
Nasa baba ata. Ay, naku to. Ang tawag dito? Magbubuhat daw ng bato.
Yan lang, buhat ko lang yung apat.
Ah, nabuhat mo na. Kaya pa.
Anim ba?
Eh, ano mo nga, Julie? Naipit.
Ayan pa yung lighter.
Alam mo yan dyan eh.
Kuya Ramil, bakit may dala kang lighter?
Eh, alam niya kung gagamitin ko eh.
<laughs> Alam niya gagamitin.
Oo, kaya nilalagyan ko na.
Para luminit.
Wow, tumatawag na sa'yo si Ma'am Hazel.
Bakit alam na alam mo yung kailangan ni Kuya Leo ng lighter?
Magabi, mabilis so ay matuto.
Alam na yan.
Parang napaghandaan mo ah.
Matagal na yan, kasama sa ngayon lang.
Ah, maganda mo. Lagi ever ready.
Ha?
Wala, lagi ever ready.
<laughs> Lagi ready. <laughs> Alam mo na kailangan na kailangan ng lighter ah.
Next. Next.
Tumatawag daw siya.
Yun. Tubo, tubo.
Okay.
Ano lighter?
Lahat tayo. Oh.
Yung green, yung green.
Oo.
Pasok pa yun.
Oh, ito. Hindi, kukunin ko lang to.
Ah.
Lalapat ko eh.
Sige, sige.
Ah.
Pero may ano ka dito ah.
Di yata kasya yung pa natin.
Ano?
Kasi yung bracket.